Na ang gabi. Ang galing ng kusinero namin, oh.
Eh.
Ayan, yung kusinero namin. Oh, ayan, luto niya yan, gabi. Tsaka pansit. <laughs> Yung pansit na ubos na. <laughs> Sa sobrang sarap. Yan na lang natira. <laughs>
Kasi ko pa.
Ayan. <laughs> Oh, di ba?
Eh mo tay.
Mac, pwede na tayo magtayo ng karinderya, Mac.
Paano mo tay? Na.
Tayo na tayo karinderya.
Eh,
Oo, ayan oh. Galing mo mag ano eh.
Butas siguro to, son.
butas.
Butas ba yan?
Butas.
Ay, dito.
Ay?
Naglik.
Hindi.
Yan.
Meron dito oh.
Galing ng kusinero namin.
Oo, oo.
Masarap yung luto niya. Tapos ayun, mag-ihaw pa siya ng manok.
Ilagay mo dyan. Bukas na yan eh.
Ayan.
Maya mo,
<laughs> Goy namin, oh. Dito rin siya sa mga nagluluto, oh. Chus, ayaw matulog. Dito rin siya, oh. Nag-antay din siya, oh. Kakain ikaw, bebe, ng manok, bebe. Ha? Kakain ikaw ng manok. Tingnan mo, nangisnab na pod.
Pwede.
Uy. <laughs>
plastic ko. Diskarte plastic, son. Yung labo.
Anong binabad mo niyan, Mac?
Ay, ano, mainit pa man. Wala may ibang.
Inihaw nila yung manok, oh.
Uy.
Yan. Anong binabad mo niyan, Mac?
Oyster, toyo, sa suka. Walang ano eh, kalamansi.
Nakaihaw na kami sa ano namin, manok na inalagaan sa taas.
Punasan mo dito.
Yan, no, nakaluto na.
Lahat po yung pabulas sa pool eh. Ayan, ang daming pamunas dyan. Wala.
Ayan, ayusin mo kayo na ano na.
Ito mapapakin.
Oh, dito kami sa ano, oh. Sa Monte overlooking.
Ano na?
Di. Sa akin.
Oo, dala mo sila Papang din.
Patas kay Jetli.
Ayan, sige, dagdagan mo. Ayan, oh, sa sobrang sarap ng pansit, oh.
Halika na, hawak mo yung bata.
Ayan, oh, di ba?
Si ano akin na Ha?
Oh. <laughs> Si Bibi rin, oh. Mahangin na, oh, mahangin na. Dito kami sa taas, oh. Ayan.
Uy, bigyan ng plastic ko.
Ah, mahangin dito.
Wala talaga akong pira-pira pa rin.
Ayan.
Pusa dito.
Okay lang yung lasa?
Dito kami sa taas. <laughs>
Sarap yun sa mainit na kanin din.
Ay, putik.
Hindi, masarap yan.
Mainit.
Malamig, malamig.
Sa bahaw.
Kainin mo lang ng mainit kanin. Ah.
Oh, yan ang kusinero namin, oh. Masarap magluto yan.
Takaw sa ito yan.
<laughs>
Sarap.
Naangat ko pa yung sili.
<laughs> Mga sisilab, yung gabi namin galing pa ng Leyte yan. <laughs>
Malayo pa yung binahe.
Ayan.
<laughs>
Sarap ng pagkakayari, oh.
<laughs> Basta maraming gata.
Pag malamig na mamaya, boy, pag-uwi mo, sakto pag-uwi natin, initin natin sa microwave.
Oo.
Hindi na. Tama na yan.
Baliktarin natin yung manok.
May daing pa naman doon yung binili pa ni kay Ronald.
Ayan. Ay! Mac, dikit.
Yung maliliit.
Ayan.
Pares ko. Suka, higop.
Ah,
Ang laki naman ng awhang nito, Mac.
maasim na yung suka mo to?
Yung suka na yun, parang
Ha?
Ayaw.
hindi, pag sumawsaw si Papa, parang di na sawsaw, higop na eh.
Yun, oh, ginawa ka na yung ulam eh.
Sarap yan.
Masarap din yung suka galing sa Leyte.
Hindi, ito, maasim na ito.
Yan yung dito. May halo kasi siyang ano, may halo kasi mga sili.
Yan.
Hindi, ito ba? Ito malaki.
O, galing mo yan dito, tingnan mo.
Yan. Kabayo.
Ay, nilagyan mo na ito?
Binibilad mo pa ito.
Nilagyan mo na ito? Nito?
Paano ba to?
Nilagay yan, nilagay ko.
Binibilad mo.
Yan.
Binibilad ko araw-araw yan.
Para masok na rin.
Diba?
Day, tikman mo tayo.